Hi guys! Welcome to my vlog. Ayan, buhay probinsya po tayo guys. So last time po ay yung mga talbos ng kamote po namin ay hindi pa po ready. Ngayon ready ready na po. Ayan. Tapos meron pang uh, medyo foggy po sa amin ngayon guys. Ayan, so parang feeling Baguio lang ang peg, no? Ayun, so kukuha po tayo ng talbos ng kamote guys. More early in the morning para po hindi po tayo mainitan. Charos. <laughs> So yun, so ayan, kukuha po tayo ng talbos ng kamote. Marami na pong talbos ng kamote. And then ilalaga po natin yan together with suka and then kalamansi and then sinangag na kanin. Wow, the best yan. Ayun guys. And syempre po, yung, yung hindi makalimutang sili, malalaki na po yung bunga nila. So kukuha rin po tayo para sa ating uh, sinigang sa lunch. Ayan. So kukuha din po tayo ng bunga ng sili later on guys. Ayun, so ang yan, so namimitas na po ako ng mga bunga ng sili guys. Ayun, and then sa kabilang banda, makikita po ninyo yung malaking uh, gabi. And then yung manok po namin na nakipicture, uh, nakivideo. <laughs> Yan guys, so uh, photo bomber, photo bomber yung manok, no? Or I mean, video bomber yung manok na nandyan sa may harapan ng video. Ayan, camera. Ayun, so marami din bunga ang mga sili namin guys. So kailangan na natin pitasin. Kung hindi natin pipitasin, iba po <laughs> ang pipitas niyan guys. Alam mo naman na dito sa amin, okay, tanim ng isa, tanim ng lahat. Ayan guys, ayan. So marami rin po akong nakuhang talbos ng kamote dyan guys. Ayan, so ikot-ikot po tayo, naghanap po tayo ng uh, ayan. Ayun, so meron po ako nakita doon na talbos ng kamote guys. And then, ayan. So, kagigising ko lang po dyan. Okay, katatapos ko lang po magkape, pero sabi ko, mas maaga na lang na kunin natin yung talbos ng kamote kesa wala tayong makuha kasi kinuha na po ng ibang tao. <laughs> Ayun. And then, ikot ulit yan. Alam mo naman tayo, ikot-ikot pag may video. <laughs> Ayan, ayan guys. Ayan, so, ayan. Ayan, tumingin ako sa <laughs> camera. Buti na lang wala na po yung manok namin na video bomber. Ayan guys. Ayun. Ayan na. So wala na po ako makita. Ayan, kukunti na po ang aking nakikita. And then lalapit po ako dyan guys. Lalapit po ako <laughs> dyan. Hindi, ipapakita ko po yung nakuha kong uh, talbos ng kamote. Ayan. So okay na po yan sa amin. Ayun. So pwede na po yan. Pwede na po yan pagtiyagaan. Okay guys. Maraming salamat po. Thank you.